So magandang araw po sa ating lahat mga ka-MJ. Nandito tayo ngayon sa bayan dahil bibili po tayo ng pagkain ng pabo. So ayan oh. Ayan, maraming pagkain kasi ilang araw na walang pagkain yung pabo. Although pinapakain naman nila ng mga dahon-dahon. So ito. Bio 3. 2.5.
Hello, Suke.
Ayan, dito tayo madalas bumibili ng mga opo, abono at dito.
Oo, natandaan ko yung ano mo. Oo, si Ma'am Lori. Talita ba?
Opo, Talita po.
Talita, hello.
Thank you po.
Kumusta po? Thank you po. Oo.
Thank you po, madam. Thank you po.
Oh, thank you.
Thank you po.
Hello. Thank you po. Balik po.
Yan, thank Opo. Ganito yun.
Si Spider-Man.
<laughs> Labay ko na matuloy.
Nasanay na rin kakalakad ko yun eh.
Yan. Tingnan mo mga ka-MJ, oh. Binanata ni Kuya Joel yan, oh. Malinis na. Para wala kayong masabi. Oo. Ganyan si Spider-Man.
Pakan na mayari.
Maaasahan. Ay, hindi pa dyan.
Dula.
Yan. Magbubuhat kami ng ano, ng kain ng pabo.
Pakan lang ko ya pundo.
So yun po mga ka-MJ, dalawang sako po yung binili kanina. Konsumo ng mga alaga natin pabo. Mabigat yan, 50 kilos. Oh, di ba? Di mo mahila-hila.
Sus, pamalamak.
Ha?
Oh.
Ha, tuloy maragulog bitag ko.
Pares lang yun.
Parehas.
Oh. Yeah. Sabi ni Kuya Joel, sumakay ka pa.
Ayan, napakabigat mga ka-MJ. Oh, hirapan nga si Macoy maghila. Siya na Macoy, baka mabali ang ano. Di, ipatayo mo, lagay sa likod.
Pahawak mo na. Kalbo!
Ipatayo mo na. Sa likod ka. Aday. Kaya?
Kaya. Tapos magdala ka ng plastiko eh kay dalaw na to sa ubos ron. Tapos itak eh. On the floor, pakipulot niya yung ukoy ko. <laughs>
Tara. Very good.
Lumipad dyan, ate.
Ayun yan.
Yun, ate, oh, marami na, oh. Tinanim. Ayun, ate.
Doon sana maganda pala.
Yung nakadive na ganun, ate. Malalaki na.
Paano pag ito? Diretso na.
Pwede naman, kuya. Tas,
Kung alam ko lang kanina sana.
may ano ate, ate yan, violet.
Pero hindi naman mangagat basta-basta yan.
Makanya lang yan, oh. Tut, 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 tut. Ano, sasama ka na? Dito dadaan, di ba?
Sabi niya.
Sabi niya kasi baka maligaw ka.
Ayun.
Oo.
Tukulok, kulok. Ayun, nakita ko na. Grabe yung dinadaanan nila dito pag nagpapakain ng pabo.
Sakripisyo din eh. Akyat baba.
Mano,
Baka
Ayan, nakita ko na yung daan. So ayan mga ka-MJ, bumili tayo kanina ng pagkain ng pabo. Ngayon, ito muna dinala natin para hindi pakunti-kunti lang.
duling din ah.
Kasi bukas na maaga, pakainin din po sila. So, ginabi na tayo at bababa tayo ngayon dito.
Duling.
Ang nagpapakain dito ng pabo mga ka-MJ, si Kuya Joel madalas. Pag wala siya, si Kuya Marulas. Kung sino po yung nandito, salit-salitan po sila. Ayan. Para lang sa masarap na karne. Ayan.
Oya, oya, oya.
O, di ba? Ang ganda ng bahay ng pabo. Paborito. O. Kulok, kulok, kulok. Kurok, kurok.
Ang lalago na pala doon kay Joel. Biga.
Wala nang. Doon kami dumadaan mga ka-MJ. Kailang sa sobrang lumalaki na yung mga gabi doon, di na kami makadaan. I know, sobrang ano na. Di na makita. Time check.
Maliwanag pa.
Alas 6:33 ng gabi. Nandito pa rin tayo sa kabundukan.
Ah.
Oo. Kulok, kulok, kulok. Kulok, kulok.
Wow! Ang lalaki na nila <laughs> mga ka-MJ, grabe.
Matagal na rin din nakapasyal, di ba?
Parang ano na, parang yung nanay na kasing laki nung pagpunta natin dito. Wow, social, may ilaw, dalawang solar. Ayun mga ka-MJ, ang lalaki na nila oh.
Hi guys.
Ang ano nito kapag pinapakain ni Kuya Joel ng ano, mga saging. Yan, paborito din nila yan. Saging, tapos yung, o ano ng Kuya Joel, yung ano ng saging, ganyan no? Yung kanya no?
Na-miss la ito.
Ayun, na-miss nila yung pagkain na to kasi ilang araw din sila hindi nakakain, no? Oh, na-miss nila.
Isang
Eh, ang lalaki na, no? Kasi nung may nagbalita sa amin mga ka-MJ, ganito kasi yan, may nagbalita sa amin na may binibentang pabo kasi yung may-ari abroad.
Parang tayo rin, no?
So, pinuntahan ko kagad. Ako, kumuha nito mga ka-MJ. Maliliit pa po yan, sisiw pa po yan, no? Nabura lang <laughs> yung video kaya di ko napakita. So, ayan. So, ayan, ang lalaki na nila. Kaya lang po mga ka-MJ, kung naalala nyo po, ano, may bago silang sisiw. Kaya lang namatay.
Siyam?
Lahat, kuya.
Siyam? Eh?
May isa pang na ano.
may isa pa
Ayan, may isa pa palang nabuhay. Sisilipin natin mamaya. Ayan, na-miss nila itong pagkain na to, oh. Meron kaming nabiling gulong mga ka-MJ. Kaya lang hindi pa po namin na hati, no, sa busy din. Soon, hahatiin po namin yun.
Ang iba. Napanood ko kuya. Halimbawa ganyan sa gilid, bibigyan ng kawayan.
Ayun, oh.
Tapos buhangin. Yung parang box-box, doon lang may itlog. Gagawan siya ng box-box.
Ayan.
Parang yun yung itlogan niya.
Kahit gabi na, sige, kain kayo. Na-miss nila to eh. Kasi yung kinakain nila, kanin, kuya.
Kanin sa kasagid.
Yung kanin tsaka <laughs> saging.
Pwede rin pala ano koy.
Ganyan sa bundok.
Dahon eh, pwede.
O, di ba nakakatuwa? Ilan to dito, kuya?
Ilan yan dyan?
Unsi sila ya, unsi yung tatay nila.
Saan yung tatay nila?
Yan.
Ito. <laughs>
Yan yung malaki.
Paano kasi pag ano, bumubuka, no? Doon lang lumalaki na. Pag ganyan, maliit.
Parang yan, halos kasi laki na.
Yung nanay niya nandun kasama.
Nandito kasama ng isa.
Ayan.
Dumididi pa kasi yung ano, anak niya eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. 10 yung anak niya nung una ko yan, oh.
Nabuhay lahat yun.
Yan, nung una, 10 na buhay lahat. Ayun, oh, malalaki na.
Malaki rin dito eh.
Yun pala yung tatay. So, sisilipin po natin ngayon.
Tiga.
Ito ng bahay nila dito, mga ka-MJ, oh. Oh.
Malaki ito koy.
Ang laki.
Pang tao ng ano. Pag ganyan oh, higaan na, bigaan ano.
Pag ano,
Ilan na itong yero, kuya?
Ganyan.
tawan
12?
sa ano, oh, nandun pala yung apat yata.
So, nandito naman yung mag-ina. Kawawa, dalawa na lang sila. Sana ba?
Nagtago na.
Achi.
Ayan, may ano, <laughs> may gate si Kuya Joel.
Di kasi ano.
Nilagyan ko to para hindi daanan ng aso.
Oh yan.
Ayun. Ay, kawawa ng ano, nag-iisa na lang.
Gro.
Diyan may pakan may ba na karton makit na.
Tapos bigyan ng ano, itlogan nila, yung box box.
Yan, na-miss niya yung pagkain na to.
May niya signal dyan. <laughs> Hindi siguro nakainom ng vitamin yan.
Hello.
No?
Ah.
May panibis.
Alam mo kung saan babae dito, Kuya Joel?
Yung maliit, babae yun.
Babae maliliit.
Yung malaki, lalaki.
So balik na kami sa taas dahil mag alas 7 na. Napansin niyo po ngayong buwan, no? Kapag gabi na, pero maliwanag pa rin. Kahit alas 7 na, maliwanag pa rin. Anong oras na ba? Oh, 6:43 po ng hapon, ng gabi. Yan.
Malinis pa mo at ata natamnan wa.
<laughs> Grabe. Gumagapang na kami.
Ah. Hindi lang halata sa camera. Grabe ang tarik.
Hindi lang halata sa kamera. Lalo na nung nag-igib kami ni Kuya Joel. Ganito.
Oh.
Whew. Ayun mga ka-MJ. Yan, napasilip na natin yung pabo. Paborito. <laughs> Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Macoy Jacoy. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po. Bye-bye.
See you next vlog.
Okay.